At ice cream to, di ba?
Hindi. <laughs> Gata yan.
Gata. <laughs> May gata, gata to, gata.
Gata yan. May gatang nabilog.
Mataba.
Buti si Joy nakahanap na ng ano, no?
Hello, vlog. Welcome to my guys. Mayaman kami ngayon, no? Si Jabi naman. Kanina si Bulalo. <laughs> At saka si Halo-Halo. <laughs> Ayan si Jabi, oh. Nagbibideo ako, wala pa lang. Ay, lubat na.
Wala pa lang ano, lupot ka na, di ba?
15% na lang. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. 15% na lang ako.
Wala pala tong libreng tissue. Wala na, no?
Wala na.
Dati, di ba mayroon? Kala ko may tissue siya eh. Wala naman.
Ngayon, wala nang libre. Lahat na may bayad. <laughs> Bibili pa ako ng kakainin ng aking ano.
Tissue. Sanda?
Iniisip ko kung ano yung iiwan ko para